So guys, andito po tayo sa kahabaan ng MARILAQUE HI-WAY. Dito po sa lugar ng Infanta, Quezon.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
Ipapakita ko na po sa inyo pagka ganito talagang panahon ng tag-ulan. Ay ito po, ayan o. Talagang bagong guho pa lang yan o. Mula sa taas, bumagsak din sa baba. So marami po tayo nadaanan na ganitong klase na talagang dapat mag-iingat tayo sa mga ganitong lugar na bulubundukin. So nilagyan na po yan ng protection, ayan. Pero gumuho pa rin yung side na to. Yan. Sama po natin si Commander. Pupunta po tayo ngayon sa Infanta, sa pinakandulo. So malayo-layo pa yung aming lalakbayin, Commander, doon sa pinakababa pa, sa pinakandulo. So tumigil lang kami dito saglit. Nag-U-turn lang kami ni Commander dito. So dito tayo galing sa Tanay, Sampaloc area. So tingnan natin. Buti hindi umabot sa pinakang dito siya, sa pinakang karsada. So ilang araw na kaya itong simula nung gumuho ito. Ang taas oh, mga kaibigan oh. Panibato ni natira. Pero may mga crack pa din na pwedeng bumigay uli ito. Yan. So pagliko namin kanina, yan ang bumungad sa amin. Galing kami dun. So may tumawid pang bata dun, no. So mga taga dito lang po yan. So sana maayos uli ito. Sana mas mapatibay. So matagal na rin kasi ito eh. May mga tinubunan ng mga damo-damo. Maliliit na puno. Bumigay pa rin. May lambat siya doon, natabunan na. Yun, sa may banda ron. So hindi rin pala kinakaya pag talagang guguho ito. Eh, baliwala yung protection na nilagay. Mapapansin nyo pa yung ulap po, sobrang baba. Kasi yan po, dulo na ng bundok to. Napakataas na natin na, napakataas yung tayo natin sa mga oras na to.
So yun po mga KA LRT, mga ka-friends. Ingat po sa lahat and God bless.